Dyan. Ay, wala pa. Salamat sa one million viewers. <laughs> Tambo na tayo ngayon. Puntahan natin dito stakan ng ating alimango. Dito rin yung mga alaga ko. Tik, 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 tik. Ano? Dito yung isa nag ano, ang pagkain. Katatapos lang kumain kanina ah. Meron pa natira. Ay, ayun sa ilalim, patay na yung parangan. Iba yung stock natin dito mga apat pa lang. Yung kanina live natin, mahina yung signal doon sa kubo. Laki ng tubig dito mga kabraso. Yan. Nasa two point zero ay di pa, one point seven pa lang pala. one point eight ba? Mga susunod na araw ay lampas yan. Yan yung daanan. Di ako mapakapaghunting mga kabraso. Nadali tayo nung raan. Itong huling lakad natin, yung huling, huling upload natin ay galing lang namin mangapa ng hipon nun. Tapos nadali po ako ng sisi, yung talaba dito. Eh, kinabukasan ay pinersa ko. Dating po ako na ano po ng buta. Kadating ko nagkakulani po ako dito nung gabi na.
Pasintabi po sa kain. Yan. Kulani. Yan, nilinisan ko, nilanggasan ko ng bayabas, tsaka nilagyan ko ng gamot na amoxicillin. Ay, shout out nga pala kay Bird Kanda. Ayan, shout out sa'yo, idol. Shout out din kay Vicente Yayen from Palawan. Ayan, shout out idol. Ano tayo ngayon? Ay, nako. Ah, magtatatlong araw na ata. Pangalawa. Nakakainip mag ano, tambay. Kahit na hindi tayo madalas makapag-upload mga kabraso, hindi tayo nag-ano yan na matatambay. Halos lahat ng lakad natin papuntang dagat, yung iba nun, hindi natin na i-vlog. Kahit dun sa mga pangangapa ng hipon na yan, palagi natin ginagawa yan at saka yung pangingilaw, yun, hindi natin na i-vlog yan. Palagi tayong pumupunta doon. Ngayon, talagang wala. Maano, ma namula yung mga gilid-gilid niya. Tsaka kahit maano lang siya, parang galos nga lang ito. Nagkakulani ako. Hmm. Maraming salamat po pala sa mga nanonood. Ayan. Kay Lampano. Ayan. Kumusta po? Kay Bibilin. Good morning. Good morning, kabraso. Shout out din from Bulan, Sorsogon, idol. God bless. Kay Ariel Guido. Ayan. Kumusta po? Kumusta, idol? Shout out din kay Reggie. Reggie. Ano ba yung pagkano nito? Siyata? Taga Samar po ako, idol. Hmm. Ah, Calbiga. Nagkakalapit lang tayo, idol. Ah, taga Villarreal lang po ako. Dito lang ako sa Villarreal, Samar. Malapit lang yung Calbiga dito. Ayan, kumusta? May taga rito nga sa amin na nakapag-asawa dyan sa Calbiga. Eh, paring Junil na gulong. Ayun.
Wala tayong ano ngayon, postpone tayo. Sama pa ng tiyempo. Baka maulam na lang natin yung stock natin doon. Ang iba, pero pag may interesado ay ibibenta po natin. Calbiga, shout out nga pala sa mga taga Calbiga, ang may mahabang tulay. Ayun. <laughs> Ayun, kay X D W T one two three. Alimango update idol. Ah, ay hindi pala doon nakita ko. Ay, kukunin natin dito para makita natin sa medyo maliwanag. Pakita ko sa inyo yung huli natin nung nakaraan. Itong huling episode na bago tayo maano dito sa, hindi naman talaga sugat, galos lang. May nag-iinarte ata yung balat. Para namang may <clears throat> Ay, pasensya na mga kabraso at naiwanan ko kayo ng saglit. Ito nga pala, bay, para may masilip din kayong alimango kahit nasa bahay lang tayo. Ayan, pasilip natin yung ano natin, yung stock natin dito. Ayan, pasensya na po sa magpagtiisin nyo yung pagla-live natin ha, kay halos oh, ilang beses ko palang ginagawa to, hindi talaga ako nag-ano na mag-live. Ayan ah. <laughs> Apat. Hindi mga kalakihan. Mga ano lang, bubuwit. Pero pwede na. Kung baga sa pang-ulam lang ba? Ayan, good morning kabraso kay Louie Quistadillo. Good morning, kumusta?
<laughs> Salamat sa iyo, idol. Salamat sa paghihintay. Ah, nakita mo na yung mga ano natin, stock. Ay, kakunti pa lang. Ah, ya, ano ko to sa parang interesado kasi parang hindi ko pa rin nararamdaman kung hindi pa tayo makakapag-hunting yan sa bukas. Pagagalingin ko. Eh, mm, hindi ko sana ito pinersa nun. Baka ngayon, okay na to. Kaso nung nadali ako ng talaba, kinahapon na, kahapon yung hibas, lumakad tayo. Kaya yun, nadali sa buta. May mga pumapasok kasi na ano niyan, pag lalakad natin, parang nagasgas ba? Namaga. Tinatali ko yung alimango, yung ano niya, sa loob. Ah. <laughs> Alalaman ko lang, idol, yung mataba, kung matabang alimango, kung masakit kumagat sa kamay. Dahil kung hindi masakit, eh, hindi mataba yan. Nako talaga naman. <laughs> Huwag nang subukan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Totoo yan, kaibigan. Masakit yan. Ayun. Sino message ito ah? Nag-almusal na ba ang lahat, mga kabraso? Ay dito, ay, ay share ko na rin sa inyo eh, kanina. Shout out din kay Mark Vinson Ferrer. Shout out kabraso from Polillo, ano, Panukulan, Quezon. Hmm. Dami talagang lugar sa Pilipinas, ng mga dito ko lang nalalaman sa mga ano nito. Shout out sa iyo, kabayan. Ayan, Mark Vinson. Papa, akala ko si ano yun, si Binsor ata yun, Binsor Dumasig. <laughs> Ito nga pala yung ulam natin ngayon. Eh, kumain na kasi ako. Lawayan.
Ayan mga kabraso, ay parang simpleng ano dito, pero masarap to. Maliliit lang na isda, ayan oh. Ilagyan yan ng dahon ng libas, pampaasim. Sarap yung sabaw niyan. Tsaka hin-, lumalaki lang ng konti yung isdang yan. Hindi na gaanong lumalaki yan. Pero ganyan, may taba na yan. Meron din tayo ditong paksiw. Sa ano yun, yung halaga ng lahat ng ito, kasama yon ay singkwenta pesos. Yan. Okay na rin. fifty pesos kasama na yun yung sinabawan natin. Tsaka paksiw. Balik ko na tong alimango natin. Kanina ay namingwit din ako dito sa ano natin. Dito mismo sa yan. Andyan na, andyan na yung mga isda niyan eh. Ayan yung alaga ko. Pasayaw-sayaw dun sa gilid. Pinapanood niya yung mga isdang tik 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 tik. Ito. Tik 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 tik. Lapitin natin mga kabraso. Now. Ayan. Ay, aakyat din yung isa niyan. Katapos ko lang anuhin tong mga to eh. Pakainin. Namingwit ako umaga pa lang. Umaga pa lang kasi may tubig na. Ito nga ay pa low tide na to. Pababa na rin yung tubig. Naubos na nila yung pinamingwit ko eh. Mamimingwit na naman ako niyan. Mas malakas pa sila kumain sa akin. Ah, Jomar Tubay T V. Ayan. Shout out idol. From General Santos City. Ay, kamag kababayan ka ni Pambansang Kamao. Ayan. Congrats sa mga taga Jinsan. Uh, sa'yo, Jomar Tubay. Ayan, pa-support na rin sa channel niya mga kabraso. Yan, kay Jomar Tubay T V, T V Vlog. Kumusta po, idol? Aray, pasok ko lang to na. Yan, ang huhuli daw din siya ng kwentuhan muna tayo, ano. Eh, pagpasensya na na at parang wala pa talaga ako dito ng ano sa pagla-live na to. Eh, gusto ko lang pakita na baka ilang araw muna tayong hindi makapaghunting.
Noong nasa Pinas ako, idol, nanghuhuli din ako ng alimango. Na-try ko na lahat. Napakagat kamay ko sa alimango. Diyan ko malalaman kung mataba or hindi. Ay, tama din yan mga kabraso. Tama yung sinabi niya. Kadalasan yan, kapag mataba, kapag nasipit ka ay malakas at saka pumuputol yung, kusang pumuputol yung ano nila, sipit. Hindi gaya kapag payat, mahina, bumibitiw din. Ayan. Almost twenty years din ako nagngunguha ng alimango. Oh. Salamat sa iyo, idol. E di ibig sabihin ay alam mong legit yung panghuhuli na. Ayan. Wala tayong ano ngayon talaga, idol. Mag-ingat ka palagi sa anong lugar ka ba, idol? Sa'yo. Saang bansa ka ba ngayon naroroon? Jomar Tobay T V Vlog. Oklang, idol, maraming salamat sa shoutout. Di pala ngayon naghunting. Oo, kabraso. Wala eh, nagkakulani ako. Di, dahil nga dito sa nasugat ako nung sisi o talaba nung nangapa ako ng isang araw. Linggo ata yun, no? Nung linggo. Nangapa ako ng hipon. Eh, may nabangga akong bato sa ilalim na maraming talaba. Yun, na tanggalan yung mga balat ko dito sa unahan. May paa natin. Ito nga ay, ay pinakita ko na kanina. Mm-hmm. Nakita nyo na ba yon? Ito nga pala, ayan, ay binudburan ko po ng ano, ng gamot na amoxicillin at saka naglaga po ako ng ano pala kanina. Ayan po, yung dahon po ng bayabas ay naglanggas po. Nilanggasan ko po. Eh, hindi naman ako anuhin sa mga galos-galos na uh, piniper, pinersa ko nga kasi alam ko ay kumbaga hindi ganong ko, hindi mamalalim. <laughs> Bigla akong ininda nung matapos na akong maghunting, nakapagpahinga na ako, tapos na paglinis, biglang sumakit yung mga gilid ng ano na to, yung parang namumula siya. Tapos naramdaman ko nang umakyat na dito, ay kulani na ako. Ay sus, Maria Sep. Kaya uminom tayo ng Kahapon, di ako nakapaghunting. Tapos ngayon, lalo namang hunting yan. Nako. Sana lang, umano na. Eh, nalalapit na naman yung ano dito sa amin mga kabraso. Yung August, piyesta. Magpipista na dito. Eh, kailangan natin ng makapaghunting ng makapaghunting para may pangbenta. Ayan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta mga kabraso. Ay hindi ko na po pahahabain. At ayan, God bless po sa lahat. Mag-ingat po tayong lahat dyan. Magandang araw po.